Ah, smile. Hmm. Huh? Antok ka na? Ayun, tingin ka kay Pastor. Ayun kay Pastor. Smile.
Kinukuha na kitang video.
Ah, video pala. Oh, hi, Mama.
Hi, Mama.
Laksan mo. Hi, Mama. Dali. Dali. Ah. Ano yun? Ano yun?
Tutuwa yan pag nakita na to.
Hmm. Ay, mahulog ka dyan.
Ano yun?
Magsalita ka. Ano yun?
Ano meron? Airplane? May airplane daw.
Ano yun? Saging.
May airplane.
Saging. Ha? Saging. Ang dede na saan? Tanong mo nga kay Gingging. Nasa kanila si Gingging. Wala rito eh. Wala yung dede. Dede. Ano dede? Ah.
<laughs> Namimiss ka ng mama mo, lagot ka. Pag nakita niya to, maiiyak yun.
Eh, saan niyo iya ano?
Sa internet po.
Ah, sa internet.
Sa tindahan marami.
Mas madali na yung ganun, mas madali lang ngayon eh. Mga ganun na, nasa-save, nasa-save na eh. Bye-bye.
Anak, mahulog ka. Anak, babay ka yun, oh.
Si Nanay Mercy oh.
Hi, Beber.
Hi.
Kamusta ka na? David, dali ka, dali. Si Mama. Iyan mo, dali.
David eh, bye-bye.